Sa isang relasyon, karamihan ng mga kalalakihan ay mababait at loyal. Pero may iilan na mga siraulo. Kaya malas mo kapag ganitong lalaki ang natapat sa'yo. Hello guys! So, ang topic natin for today, mga signs na ginagamit ka ng lalaki. At madalas, ito yung mga sinasabi niya sa'yo. So, kung ganito ang partner mo, ang karelasyon mo, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, so, ating aalamin ang mga sinasabi ng lalaki kapag ginagamit ka lang. Number one, ito, yung you are overreacting. Go! Oh, alam nyo, yung mga ganyang sinasabi, pangbara lang yan sa'yo para yung iniisip mo, yung nararamdaman mo na may something sa kanya ay mawala dahil binabara ka na agad sa mga ganyang pananalita. Sasabihan ka na nag-o-overreact ka, di ba? Of course, lahat ng action ay may counter-reaction. Kaya kung ano yung ginagawa ng lalaki, ano yung nakikita mo sa kanya, syempre magre-react ka. Kung yan ay masamang ginagawa, edi ang reaction mo is negative. Alangan namang pupurihin mo ang ginagawa ng karelasyon mo kung yun naman ay masama, di ba? So pupunain mo siya. At yan, sasabihan ka na nag-o-overreact or nag-o-overthinking ka. O di ba yung mga ganyan mga banat na yan ng mga kalalakihan, uri yan ng pagmamanipula. Gusto nila na kontrolin yung sitwasyon para hindi mo sila pwedeng kontrahin or punain sa mga ginagawa nila sa'yo. Kaya kapag ganyan ang manliligaw mo or yung kinakasama mo, wag, wag, wag. Hanggat maaga ay umalis ka na dyan, okay? Number one. Number two, ito, yung you owe me. Oh, ano nga ba yun? Ibig sabihin, may utang ka sa akin. Ha? Ano yun? Utang? Pera? Oo, ibig sabihin nun, yung ginagawa niyang pabor sa'yo o yung mga magagandang ginagawa niya sa'yo, nag-e-expect siya ng something in return, di ba? So, kapag may ginawa siyang uh, anything, nag-e-expect siya na babawi ka sa kanya, di ba? Ganyan ba dapat? Of course, sa isang relasyon, give and take talaga yan. Pero pag lahat ng ginagawa niya ay parang nililista niya, di ba? Tapos, tinatandaan niya. Tapos, sisingilin ka na ngayon. Sabi niya, uy, ako na yung nakaraan, na dapat ikaw naman ngayon, di ba? So, lahat pala ng mga ginagawa niya, kailangan may bayad. Kailangan na bumawi ka. Parang ganun, di ba? Kaming mga lalaki, kapag may ibinibigay kami sa babae, kadalasan to, ah, majority, Hindi namin yon sinisingil. Hindi namin sinasabi na, uy, kailangan ganito ah, ibalik mo rin yan sa akin kapag meron ka rin. O, di ba? Hindi namin yon sinisingil. Pero kung kayo naman ay nagkukusa at nanlilibre o kung ano man yung ibinibigay yung favor sa amin, wow, gustong-gusto rin namin yan. Masaya kami at na-appreciate namin. Pero kung ganito yung tinutukoy ko, hmm, masama yun. Red flag na agad-agad yan. So yan po, ang number two. Number three, eto, yung you're too sensitive. Oh, parang ano to, medyo papunta na ito sa gaslighting. Alam mo ba, minsan kapag naglalabas ka ng hinaing mo sa kanya, sinasabihan ka na sensitive ka. Kapag meron tayong opinion, di ba, kailangan sabihin din natin. Hindi naman pwedeng yung lalaki lang ang laging nagsasabi ng dapat gawin, di ba? Ano yun? Di ba laging sinasabi ko nga dito, give and take ang relation. So kapag meron kang gustong sabihin or may reklamo ka sa boyfriend mo, tapos sasabihan ka na napakasensitibo naman, basta sensitive ka masyado, yun ang ipinamumukha niya sa'yo, di ba? Bawal kang magreklamo, ganon. Bawal mong sabihin yung mga hinanakit mo sa kanya kasi sasabihan ka ng napakasensitibo mo. Oh, oh, nako, hindi pwede yan. Relasyon yan, so dalawa kayo, nagtutulungan kayo para mas nagiging matatag yung pagsasama nyo. Number three. Number four, you'll never find someone like me. Eh di wow, eh di wow, ano yun? Siya lang ba ang lalaki sa mundo? Grabe ano, ang lakas ng tama ng lalaki kapag sinabihan ka ng ganyan. Buti kung nasa kanya na ang lahat, eh di wow. <laughs> Alam nyo, yung mga ganyang pananalita ng lalaki, yabang lang yan. Alam mo ba yun? Yung yabang na wala sa ayos, di ba? Biruin mo, sasabihan ka na, wala ka nang makikita na katulad ko. Oo, nik-nik. Ang dami-daming lalaki dyan. Sinasabi yan ng mga insecure na lalaki. Dinadaan sa mga ganyang pananalita. Sasabihin nila yung mga ganyang pananalita kapag alam nila na ikaw ay tatango-tango lang. Yung hindi ka nagbibigay ng opinion mo or nananahimik ka lang. So sa mga ganyang pananalita, parang siya lang yung lalaki na pwedeng maging karelasyon mo at wala nang iba. Parang wala ka ng option. Kahit anong gawin niya, wala na. Parang na-stuck ka na sa kanya. Ganun ang gusto niyang palabasin, di ba? Red flag na agad yan, di ba? So yan po ang number four. Number five, I'll do anything for you. Wow! Ang sarap-sarap pakinggan, di ba? Yung mga ganyang pananalita ng lalaki. Oo talaga. Sweet pakinggan. Pero, totoo ba? Yung mga ganyang pananalita, kadalasan hanggang salita lang yan. Ang tunay na nagmamahal na lalaki, dinadaan lang yan sa mga galawan.
Sa moves, ika nga, smooth na moves. Hindi na kailangang sabihin. Kasi ang lalaki, kapag talagang mahal na mahal ka niyan, hindi yan magsasalita ng magsasalita. Kusang gagawa lang yan. Di ba? Madalas, surprises pa yan, di ba? Hindi niya kailangang sabihin, uy, ganito, bibilhan kita ng ganito, ganito, ibibigay ko sa'yo. Wow! O, dumating na yung panahon, tumanda ka na hanggang sa mamatay ka na, wala pa rin siyang binibigay sa'yo. Ganyan yung mga mayayabang na lalaki. Hanggang salita lang, di ba? Ang lalaki kasi kapag sa mga ganyang bagay, tahimik lang yan. Kusang gumagalaw lang yan at ipinapakita yung pagmamahal niya sa'yo sa kanyang mga galawan. Number five. Number six, you are too lucky to have me. Oh, sure ba? Ang yabang din ano? Parang ibig sabihin niyan ay napakaswerte mo daw dahil siya ang napili mo. Oh, ganun. <laughs> Alam mo yung mga ganyan. Ano lang yan eh, masyadong self-entitled yung mga ganyang kalalakihan. Ang taas talaga ng ego nila. Masyadong bilib na bilib sa sarili. Oh, akala niya siya lang ang lalaki at akala niya siya yung pinaka na lalaki, yung alpha na lalaki. Oh, totoo ba? Kung totoo man, edi wow, very good yan. Oh, pero yung ganyan na sinasabi, hindi naman talaga dapat sinasabi yan eh. Diyan pa lang sa sinabi niyang, you are too lucky to have me. Ay, napaka ano naman yun, napaka-arrogante ng mga pananalita, di ba? Lucky yung lalaki, lucky din yung babae. Kasi nga, nagmamahalan kayong dalawa. Hindi pwedeng ikaw lang ang lucky at yung isa, unlucky. O ano yun? Baka malas niya. O, di ba? Ikaw ang lucky, malas yung babae. Baka ganun. <laughs> Mayabang lang yung lalaki na yan. Kayabangan lang yan, di ba? Number six. Number seven. Ito yung medyo masama ito. O may pagbabanta ito. So ito yung threatens self-harm or yung malala, yung talagang aanuhin niya yung buhay niya. Kapag ganyan yung lalaki, naku, umalis ka na agad-agad sa ganyang relasyon. Oo, masama yan kasi kapag meron kayong hindi pagkakaintindihan, eh, pagbabantaan niya na sasaktan niya ang sarili niya. Buti kung sarili niya ang sasaktan niya, eh paano pag ikaw na yung sinaktan niya, di ba? So, yung mga ganitong, oh, ano, yung mga ganitong pagbabanta, umalis ka na. Huwag ka nang tumagal sa ganyang relasyon kasi may sakitan, siguradong may sakitan na sa mga ganyang mga pananalita. It's either yung sarili niya ang sasaktan niya or ikaw ang kanyang sasaktan. Baka mamaya, mas malala pa ang mangyayari. So, ayan po ang number seven.
Two thousand years later.
So, ayan po ang sinasabi ng lalaki kapag ginagamit ka lang. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.